Hanggang ngayon lang sila walang pasok natin.
Ngayon lang yung announcement. Baka bukas meron na kasi okay na yung liwanag na yung langit eh. Sakit.
Hindi po. Parang ang lalim.
Di parang. Sakit. Sakit.
Hindi ate.
<laughs> Galit na eh. Ang tigas niya, B. Di ka nasasaktan?
Hindi. <laughs>
Ano yung manhid?
Halika dito.
Hindi ko talaga niya pinapansin.
Bakit ayaw mo? Gusto mo treats? <laughs> Treats? Treats, treats. Oh no! Sana hindi mawala yung kulay mo.
Sakit, be.
Hindi po. Mochi!
Sabi niya, ayoko na, nanawa na ako kanina, ginawa kong baby.
Pagod na ako.
Sinayaw-sayaw ba naman? Karga sinayaw-sayaw.
<laughs> Alog siya.
Matindi. Yan, be.
Hindi po. Ang sarap.
Dami nakasuksok nun, be.
<laughs>
Meron pa.
Ba? Ulit ha. Isa tama na. Doon na.
Mochi.
Isa ka pa.
Ay, tikit be.
Kalalaki mo, harot-harot mo.
Medyo ate.
Medyo. Ay.
Wala.
Be, nakasuksok yung dry skin mo.
Bakla to.
Dikit.
Hindi ito babae, bakla to.
Mm-mm.
Eh!
Sakit?
Hindi.
Kanina.
Opo.
Ay, sorry.
Tama na sa...
Ako yun. Sakit?
Hindi po.
Bakla.
Parang sa lahat ng palinis ko sa'yo ate, ngayon na siya na challenging.
Oo, be.
<laughs>
Tagal ba naman? Mas okay na to yung sa akin kasi hindi siya totally durog na durog. 'Di ba? Pag nilinisan kita, laging putol, durog, ganun.
Durog. <laughs> Laging pigtas.
Ilang buwan ba to o taon?
Wow. <laughs>
<laughs> Kala ko kasi taon.
Parang ano, 6 months.
Bakla. Bakla sa bakla. Bakla ko, bakla. Mukha lang sa taas.
Yan.
Hindi po.
Dry skin to ba ha?
Sige lang, te.
Kaya medyo dinidiin ko.
Mochi, iniwan ka na dyan. Nakaliyad eh.
Dalawang regla. Wala pa, hindi pa siya nag-ano eh.
Ang mga paunang regla niya isang taon. Mochi! Psst. Snobera ka? Buti hindi siya nag-ano na te, ngat-ngat.
Kain muna ako.
Ay, naku, nagngangat-ngat yan.
Nakasira na.
Hindi pa naman. Papagalitan eh.
<laughs>
Che! Wag yan. Tingin din naman eh.
Tigil.
Na? Ginamit ko. Hindi ko pa naayos yun, natapakan yun. May singko magano. Tapak. Ewan ko doon sa mga taekwondo, mamaya-maya may nagbibisa na doon. Ate, kailangan mo, oh, natapakan daw, may nakatapak daw.
Ay, sorry.
Pwede pang idikit.
Wag na, hindi na yan maidikit.
Pero pinabasag ni Athena, mama. Yung paa, ayun, nabasag na na. Dinikit ko yun eh, nasira na naman.
Sakit ba eh?
Hindi po. Tulog na siya. Mochi, you're tired. Sige ka.
Ma? Kakain ako, ma.
Sige na, nak.
Picture tayo. Okay.
Nagmamay-ari ng tuta, aso.
<laughs> Oh, yun na, nakalingon na siya. Yun yung amo mo? Hmm? Yun na. Yun na.